Yeah, unboxing tayo ng Broadway bdm-126 Pro together with Totoy Noise. Yan. Unboxing, oh. Lupit, oh. Bagong bago na Broadway bdm-126 Pro ng Broadway. Oh, wow. Wasari. Yan, kita niyo naman, oh. Ganda, oh. Ayan.
Oh,
So, double magnet siya, oh. Makapal, oh. Ayan, oh. Kapal, oh.
pero yung bilog niya, magkasing laki lang, malaki yata yung sa ano, yung camera, no.
Ang ganda. Alin ba? Eh, double naman. Mas okay na yan. Kaya nakaibahan niya. So, angat mo to, eh. Tinatay papel.
Tignan mo yung spider to.
Oh, tinatay papel, oh. Ayun, oh. Kita nyo na may papel. Oh, tigas ng papel, oh. Parang may, ano na siya, yung may pahid. Pero wala siyang pahid, stock siya. Tapos, sa spider niya, ayan. Kita nyo na may spider niya, oh. Yung may ano siya, may spacer, ayan. Nakatornilyo pa, oh. Nakatornilyo pa yung spacer niya, ayan, oh. Kita mo. Ganda, maganda tong ano na to. Tapos, 3 inch voice coils. 3 inch voice coil na siya, ayan, oh.
Lambot yata.
Ayan, oh. Ayan, 3 inch voice coil, ayan. Ganda to mga boss, ayan. Malambot, matigas nga eh. Tigas nga yung spider eh. Tipuin mo yung sayo.
Eh, hindi, yung papel.
Tipuin mo yung, hindi, mas malambot yung sayo. <laughs> Oh. Mas malambot po ang JH dyan, ayan. Eto matigas to, matigas.
May ano rin, may